Saan po kayo pupunta?
Mangunguha ng gulay.
Gulay. Kuha kayo ng gulay.
Hindi.
Sundan natin dyan.
Ito yung veterano.
Ito yung veterano. Yan yung may-ari ng gulay.
Ito, ito yung tour guide, tour, tour guide.
<laughs> Yun na po, yun na po. May dinampot po siya doon, no? Yun o, yun o.
Hindi ko po alam kung ano.
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung ano. Medyo ano po yung daanan dito.
Pakipot.
Makipot.
Yan oh, dami ipot oh.
Masukal. Yan po. Yan po yung may-ari ng ano po.
Matere.
Ng gulay. <laughs> Kaya daw po lahat ng gulay eh.
Kami ano sa kubo, dumuko na kami.
Mm.
Tayo mga maubos yung laman yan.
Hindi maubos yan. Ah, bayan. Yan, sinusundan po natin yan. Oops, umakyat. Uy, uy. Ano kinuha?
Oh, namitas.
Uy, may kinuha bigla dun ah.
Yung nga ng ano, sample.
<laughs> Pati nga na sample na yan. Ano ba yan?
Para makakuha kami. Kami, nalalagpasan namin eh.
Ah, yung palang pako.
Okay? Ta.
Ayan oh. Manipis. Ayan oh, kito. Kaya ganyan oh. Yan ang pako.
Kaya, mm. Sample.
Sample ba?
Isa.
Para makakalagpas kami.
Oh.
Sabi ko eh, nadaanan natin siguro. Hindi yan, iba yan eh.
<laughs> Gago. Di ba?
Wag, ang buhay eh. Laking buhay.
Ngayon bro.
<laughs> Diyan, meron dyan. Baka may cobra dyan.
Hindi, puputol mo ulit ito na cobra.
<laughs> Kakatakot naman dito.
Hindi mo ito pala yan, oh.
Ha?
Ito pala yun.
Ayan po ang palayan.
Meron na.
Hmm.
Paano ba yan inaano, inaani?
Ginagamas yan dito.
Tapos tutubo uli.
Ang ano ng ang palayan ay Philippine Sachi. <laughs>
Kuya.
Kuya Kim.
Uy!
Hoy.
Tubig!
Oh, may tubig nga. Ayan po, may tubig.
Oh, dalandan, oh. Dahil bubot pa lang, oh.
Mamamalaka tayo. Ano yan?
Dalandan.
Dalandan?
Bunga bubot pa, oh.
Dalandan.
Oh, bunga na, oh.
Sugat ko.
Asan? Ayan yung kay Ricky?
Oo, tubo.
Wala.
Doon tayo pumunta sa...
Doon, ta doon kami pumunta eh.
Saan?
Doon.
Eh, nakakandado.
Ay, lamig! Woo! Ah! Dito pala ang kubo ni Kariki.
Ayun, Jarvin talaga eh, oh.
Woo!
Oh, kompleto, may lamisa, oh.
Ay, ito pala yun.
Ayun!
Yun yung kabayo, Bin. Ito, ayan, ayan. Isa po sa mga ano yan, nagtatanim dito. <laughs>
Mag-aani ako.
Kaya di ka ba ni Ricky?
Kamatis, nabulok lang.
Sayang, ano? Sa atin, mahal-mahal. Oh.
Hmm.
Yun, ang sinanglayan nga pala yan. Yung sa may puno, yung kabilang puno.
Sa atin?
Mm. Limang ganyan, limang kahon.
Ano mo yung bahay bin na yun, oh. Nag-iisa.
Eh, kamatis pala, oh.
Hindi yata sa atin yan. Kanino ba yan?
Kay Eric eh.
Diyan ka nga nag, ano, tan, nag, ano, di ba? Dilig.
Hmm.
Bundok, yung bundok, oh. Open na open yung bundok.
Yo, may, may mga uka, oh, pinagdaanan, eh.
May panot.
Na uka.
Buti ka mo minto, no?
Amin to, doon pumunta sa ilog doon. Yung bahay ng ano, Amerikano.
Lo, laki.
Seminaryo, ano ang tawag doon?
Kumbento yan.
Hmm, ganun.
Saan ang ano yan?
Ha?
Sa Lokban.
Kapag ng Lukban.
Kumbento.
Ano, pag-ahon ng may manasa.
Kabayan ko ni Ricky, te.
Ha?
Bayo ni Ricky.
Hmm. Ito naman ang tubigan ni Tito Bin mo hanggang doon.
Saan?
Paikot. Hanggang dyan.
Hindi, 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 si Ricky, oh. Nagkaroon ng tubig.
Saan?
Saan?
Ayun, may tabi tawag dun, eh. Ayun, oh.
Ayun.
Eh, ano to mga palay na to, pre?
Kuya Ricky ba yun?
Wala na to.
Ipa yan, ipa.
Si Kuya Ricky ba yun?
Hindi.
Caribbean. Caribbean.
Ito, ito pa taas na gano'n yung tubigan ni Bin. Yung bininta sa kanya.
Ayan lahat.
Marami, hanggang doon yan eh. Hanggang dito. May gulayan dito. Tapos yung sa atin yung may kabilang puno.
Ito, gulayan din to siguro. Ay, tiyan pala yan.
Kahit isa lang, dalawa.
<laughs>
Isa, dalawa, pwede na. Nakakuha ako nito.
Yung pala, kumunoy pala to, no? <laughs>
Malagkit ang bigas niya, no?
Yung kinakain natin, mga bagong ani yun eh. Yung sarap kumain, di ba?
Paano kaya naaani to, no?
Gapas.
Ginagapas yan, boy.
Tapos,
Ginagawang bigas.
hindi nga alam gano'n gawin bigas, eh.
Eh, syempre, babayuin mo muna.
Ito, nagbibitak yung lupa, oh.
No.
Ang dami.
Nagbibitak malalim kaya yan.
Malalim yan?
<laughs> Oo, ito may may dayami lang eh. Kaya akala mo ganyan eh.
Lagpas tuhod yan.
Nung camera ko ron, palaka hanggang dito na yung tuhod ko, tuhod ko. Putik. Nasa, picture mo, picture mo, sabay, sakay ko sa kabayo.
Gago, lubog ka dyan.
Hindi, hindi kay Kuya Ricky yan. Kay Kuya Ricky ba yan?
Hindi.
Hindi ako kay Kuya Ricky.
Saan ba yung anak nun? Nang wala tayong gulay eh.
Mhm.
Hindi ba tayong kamatis? Kaya,
Kuha tayo dun.
may bago ano araw ah. Spray.
Ayun.
Aray ko.
Lalabis yung kasi.
Grabe eh. Bom, ano chili bom?
Ano yan?
Gabi.
Oh, oh.
Tignan natin yung ano, tangkay.
Gabi.
Ano?
Tang, ah, talsik na yung likod mo.
Putang inang yan. Grabe talsik naman sa likod ko ah.
Ano, tayo, di na ako nag-ano.
Putek ba?
Ba, kasi mabubog ako rito. Kamatis.
Ah, saan mo?
Ang palaya.
Daming kamatis.
Ang palaya pa oh. Oy, oy. Reject na yun. Ano yung mga kutsilyo ah? Reject yan.
Yung ano?
Ang palaya.
Bakit?
Kasi kasi ni Bombom. Reject na yan eh.
Baka may ahas dito eh.
Hoy mo!
Ay, ina ka? Takot ka sa ahas? Meron nga.
Kaya tayo kamatis.
Sige na, kunin mo na.
Oo.
Tatakot ka sa ahas, sinawa ko nga lang yan.
<laughs>
Baka lumubog ako dito.
Hindi ka lulubog dyan.
Iba na, natuyo na lang, oh.
Kamatis na piso ang kilo. Hindi pa mabili.
Yung pala ah.
Magkano?
Piso ang kilo, di pa mabinta.
Piso isa?
Kilo. Eh, ano, ano plastic?
Sabot mo.
Sa'yo.
Ay, oo nga no.
Nakakuha na po ako.
<laughs> Ano po ang scientific name niyan?
Mm, mapait.
<laughs> Mapait.
Ay, kung tawagin na yan palaya.
Ang palaya.
Ang palayasis, di pa itis.
Napik, napicture yung ano?
Ito ang palaya na to, parang buwan, no? <laughs>
Yan yun.
Yan tinatawag na.
Natuyo na po. Hindi na po nakuha. Nasayang.
Ayan, mga nabulok lang ang palaya yan.
Well,
Mura lang kasi ang kilo. fifty centavos.
hindi pa mabinta.
Yung dami kamatis dun, ah. Yun po.
Well,
Bom, kunin mo na ang palaya, bom.
Ito. Kitang kita po. Pintas.
Mm, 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 mm. Mm.
eh, kaya mo ni Ma'am Ba, pre.
<laughs> May tao yata.
Lamarbing.
Ah, oh, tigas ng tulog yun, oh.
Laki, no?
Pwede na tira.
Ano yung hulog? Ano ano yan? Dami yung ginaw.
<laughs>
Baba ba? May sapot ah.
Ito, mga ganito.
Tanim mo pala ito ni Karikin na. Dami no. Pasok po tayo sa loob. Ito po ang taniman.
Inarbis na po namin ang kamatis.
Ang palaya mo maliit, hindi pa pwede. Ito malaki na yan.
Maliit pa yan. Ayun.
Kamatis.
Sino? Sabihin dilaw.
Bulok na.
Sarap ng itlog kamatis.
Ano ho yan?
Ano yan? Bulok.
<laughs>
Bulok po nakuha niyan. <laughs> Hindi po siya marunong manguha.
Bogski. Ba, ang daming kamatis sa ilalim oh.
Dala yung gabi doon?
Hmm?
Kuha eh. Dadagdagan natin yun.
Mm.
Maglalaglagan na yung kamatis oh.
Sabi na ano.
Kunin mo ba yung kamatis nyo sa may ano umpisa?
Kamatis?
Oo. Ano yung gabi doon sa may umpisa, oh.
Bom, yung gabi bom, asan?
Eh, iniwan niyan.
Saan?
Bunso.
Kunin mo, Jaros.
Hindi ko na. Bakit?
Bawa mo doon.
Wag yung hindi lang.
Diyan din naman tayo nadaan.
Wala ba mo?
Daming kamatis ba?
Maniba lang, wag. Wag. Maniba lang.
Ito.
Medyo ano lang.
Din.
Bom, mga kutsilyo.
Lalaki. Huwag yung ano. Medyo maniba lang.
Makikita niyo po. Lalaki ang damo.
Ayun, plastic ko. Boom. Oh, gabi. Kuha doon yung ano.
Kunin mo na yung gabi.
Iikot na ba tayo?
Oo, palabas na to eh.
Doon yung tsinelas ko eh.
Ugag pa.
Pati yung dahon na rin.
Ito, pako to.
Pakuto.
Pako to? To?
Oh.
To?
Oh.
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 Mama, mamako tayo. Wala konti lang pako na nakuha natin eh.
Mamaya ay ano. Oh. Boom.
<laughs> Ah, sariling gulay na.
Dito.
Iba na yun. Lain pa rin ba
Ito bin, ang ganda bin picture ron. Saan?
Hmm, ayun oo.
Ano yan?
What is this?
Ano yan? Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Ano po ito?
Ayan. Ay, yung bulak malaki.
Yung mabaho yata yun eh. Ayan po ang bulaklak ng keso na hindi po namin malaman kung ano po para.